Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Virgo para sa Mayo labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima. Sa araw na ito ng Mayo labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima, ang universo ay tila bumubulong ng mga pangako at paglago. Habang ikaw ay bumabangon upang salubungin ang araw, maaaring maramdaman mo ang mga agos ng optimismo at potensyal na dumadaloy sa iyong pagkatao, na nag-aanyaya sa iyo na samantalahin ang pagkakataon. Ang iyong likas na matatag na determinasyon ay magsisilbing matibay na pundasyon habang hinahabi mo ang kagalakan sa iyong mga malikhaing pagsusumikap. Ang pakiramdam ng matinding pagnanais ay maaaring magbago ng iyong focus at enerhiya, na magpapasiklab ng mga bagong ideya at ambisyon na maaaring hindi mo napansin noon. Maglaan ng sandali upang pag-isipan kung paano naapektuhan ng damdaming ito ang iyong mga iniisip at kilos, dahil maaari itong magdala sa iyo patungo sa mga hindi inaasahang tagumpay. Ang pagpapahintulot sa enerhiyang ito na gabayan ka ay maaaring gawing isang simpleng gawain ang isang kanvas para sa pagpapahayag na magbubukas ng iyong malikhaing potensyal. Sa ilalim ng buwan na nasa Capricorn, maaaring mapansin mo ang isang malalim na pagnanais para sa estruktura sa araw na ito. Yakapin ang pangangailangang ito dahil nagbibigay ito ng kalinawan at layunin sa iyong mga hangarin. Sa halip na maramdaman mong ikaw ay limitado, kilalanin na ang isang matatag na balangkas ay maaaring mapahusay ang iyong likas na kakayahang mag-organisa at maisakatuparan ang iyong mga bisyon. Habang nilalakbay mo ang araw na ito, hawakan ang pangako ng paglawak ng iyong pananaw. Magtiwala sa iyong mga instinct at sa lakas na naninirahan sa loob mo. Ang universo ay hinihikayat kang gumawa ng matapang na mga hakbang pasulong, pinagsasama ang iyong mapag-alagaing espiritu sa ambisyon ng Capricorn upang lumikha ng isang bagay na tunay na kahanga-hanga. Sa aspeto ng pag-ibig, ang araw na ito ay maaaring magdala ng mga bagong pananaw at damdamin. Para sa mga single, maaaring mayroong bagong kakilala na magpapakilig sa iyong puso. Para sa mga nasa relasyon, ito ay isang magandang pagkakataon upang muling pag-usapan ang mga pangarap at layunin na magkasama na magpapalalim ng inyong ugnayan. Sa larangan ng karera, ang iyong determinasyon at praktikal na pag-isip ay maaaring magbunga ng mga positibong resulta. Maaaring may mga proyekto o gawain na matagal mo nang pinaplano na ngayon ay maaari mong simulan o ipagpatuloy. Ang pagtutok sa mga detalye at ang iyong kakayahang magplano ay magiging mahalaga sa pagkamit ng tagumpay.
Sa usapin ng kalusugan, ang araw na ito ay isang paalala na alagaan ang iyong sarili hindi lamang sa pisikal na aspeto kundi pati na rin sa emosyonal at mental. Ang paglalaan ng oras para sa sarili, tulad ng pagninilay o simpleng pagpapahinga, ay makakatulong sa pagpapanatili ng balanse at kapayapaan sa iyong kalooban. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay berde, na sumisimbolo ng paglago at bagong simula. Ang mga maswerteng numero ay tatlo, pito, at labing isa. Ang mga maswerteng gawain ay kinabibilangan ng paglalakad sa kalikasan, pagsusulat ng iyong mga saloobin, at pakikipag-usap sa isang matagal ng kaibigan. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng sandali upang pagnilayan ang mga natutunan at karanasan. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang matuto at lumago. Yakapin ang mga hamon at tagumpay na dumarating, at tandaan na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay bahagi ng iyong paglalakbay patungo sa mas maliwanag na kinabukasan. Sa kabuuan, ang Mayo labimpito, dalawang libo at dalawampu't lima ay isang araw ng introspeksyon, determinasyon, at pagbubukas ng sarili sa mga bagong posibilidad. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa iyong sarili at sa mga tao sa iyong paligid, makakamit mo ang mga layunin na iyong inaasam. Patuloy na maglakad sa landas ng paglago at pag-unlad, at hayaan ang universo na gabayan ka sa iyong paglalakbay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.